Sa panahon ngayon, mahalaga na mayroon tayong trabaho. Kaya ginanap kamakailan lang ang isang job fair para sa mga nagnanais na makahanap ng trabaho. Silipin natin kung anong meron sa event na ito.
Sa pagpapatuloy ng mga programang nagbibigay trabaho sa mga Pilipino, panibagong oportunidad na naman ang nagbukas sa mga naghahanap ng trabaho. Dahil muling isinagawa ang job fair sa pangunguna ng PESO at DOLE at ito ay nationwide.
To our job applicants who are career-driven individuals, young dreamers, and proud Filipinos, may you con- continue to be inspired in achieving your aspirations, developing your respective careers, and contribute valuable things to our country.
Ang mga job fair activities po natin na nagpapabilis, no, uh, ng paghahanap ng trabaho dahil mas accessible na sa kanila yung mga opportunities, mas alam nila kung nasaan itong mga bakanteng trabahong ito. At pinakahuli po, sinisiguro natin na maging convenient yung proseso po, uh, mapabilis, maging convenient yung proseso ng paghahanap ng trabaho. Kaya po, uh, ini-encourage natin ang mga job fair activities natin ginagawa natin sa mga mall sites po.
Iba't ibang job opening ang makikita sa nasabing job fair, mga B P O industries, retail stores, construction firms, hotel and restaurants at marami pang iba.
Project ng gobyerno po, binaba na natin dito upang tayo ang mismo ang lalapit sa mga empleyado, manggagawa natin na naghahanap po ng trabaho.
Ang dami niya mapapasukan dito. Carpentry, electricians, yung mga mason. Ang dami ho rito sa mga constructions.
Sa mismong araw din ng job fair ay may mga aplikante na on the spot na hire.
Nakakatuwa po kasi syempre as first time job seeker na swinerte po ako nakakuha or natanggap.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, tinataya nga abot ng forty-five point nine four million ang employed sa buwan ng Enero taong twenty twenty-four, mas mataas kumpara sa buwan ng Enero noong nakaraang taon. Masasabing challenging ang paghahanap ng trabaho at hindi lang sipag at tiyaga ang kailangan, kundi mataas din na kapasidad sa larangan ng trabahong papasukin. Kaya marapat na hasain at hubugin ang kakayahan at huwag mawawala ng lakas ng loob.